Kilalanin natin ang mga tao na sisirain ang buhay ni Samantha, kaya ba ni Samantha gantihin ang nang-abuso sa kanila? Sina Corancia at Ella, ang maginang nagpapahirap ng isang inaping babae na si Samantha.
Ayaw mong lumayas, ha? Wag na wag ka nang magpapakita dito sa amin, Samantha. Ano pang ginagawa mo? Layas!
Si Choreng, siya ang may-ari ng ilegal na peryahan na tinatrabaho ni Samantha.
Tatakas pa ka, ha? Samantha! Ang simple lang naman ng trabaho mo, ha? Nakaupo ka lang doon, wala ka namang ginagawa. Walang mahirap doon.
Si Razel, siya ang among tinanggap bilang kasambahay si Samantha ngunit tinanggal siya.
Ang pangit ng lasa, Samantha! Ah, sige po, ma'am.
At si Pauline, siya ay masungit sa mga waiter lalong-lalo na si Samantha.
Anong ginawa mo? Ma'am, sorry po, ma'am. Sorry po.
At iba pang mga kontrabida.
Anong sabi mo? Ha? Punta kayo ngayon dito sa Rizal Park. May kidnapper dito. <laughs> Deserve! <laughs> Hoy, bumalik ka dito!
Buti nga sa'yo.
Samantha Sampid. Malapit na malapit na.